Siyam ang nasugatan sa pagbagsak ng kisame na isang sinehan sa Cebu City. Bago bumigay ang kisame, may tumagas munang tubig mula dito. Posibleng nagkaproblema raw sa sprinkler system ang sinehan. Makibalita tayo kay Nico Sereno ng G M A Cebu.
Kuha ang video na ito ng isa sa mga nanood sa private screening ng isang pribadong kumpanya sa Cinema five ng Ayala Center Cebu sa Cebu City kagabi. Sa gitna ng panonood, biglang bumuhos ang tubig mula sa kisame ng sinihan. Hanggang sa tuluyang bumagsak ang isang bahagi ng kisame. Agad na lumikas ang nasa mahigit tatlong daang tao. Hindi agad nakapasok sa mall ang mga rescuer dahil sa higpit ng seguridad ng mall. Kaya inabangan na lang nila sa labas ang mga naapektuhan ng pagguho. Pero paglilinaw ng pamunuan ng Ayala Center Cebu, mabilis namang rumesponde ang emergency brigade ng mall. Siyam daw ang nasugatan sa insidente at nabigyan naman ng karampatang lunas. Base sa kanilang paunang investigasyon, nagkaroon daw ng problema ang sprinkler system na naging sanhi ng pagbagsak ng acoustic boards na nasa kisame ng sinihan. Iniimbestigahan pa nila kung paano ito nangyari. Siniguro din nila na prioridad nila ang kaligtasan ng kanilang mga customer. Tinulungan naman daw ng Ayala Malls ang mga nasugatan sa insidente.
As of the moment, there are still ongoing screenings inside the mall. Um, that will probably be part of our um, investigation to check as, as well everything, all the other cinemas na as well.
Sakaling maghain ng reklamo, ang pribadong kumpanyang pinagtatrabahuan ng mga naapektuhan, handa raw ang Ayala Center Cebu na harapin ito.
Uh, this is the first time that this has happened in any of our cinemas. Um, the Cinema five was opened, I think, about two years ago. Um, so that's why we want to investigate and get to know what happened.
Nico Sereno, Nagbabalita, Pilipinas.